Ang OPM o ang Organisasyon ng Pilipinong Mang-aawit ay isang non-stock, non-profit na organisasyon. Ito ang nangunguna at ang pinakarespetadong samahan ng mga professional na mang-aawit sa bansa. Itinatag ito at nairehistro noong October 27, 1986. Layon nito na maiangat ang kalidad ng mga mang-aawit sa bansa, maging ang mag-engganyo na suportahan at tangkilikin ng mga kapwa Pilipino ang mga local singers, maging ang mga music writers na pwedeng maipagmalaki sa labas ng bansa. Marami na ring naipatupad na batas ang Organisasyon ng Pilipinong Mang-aawit na makakatulong upang mapanatili ang kahalagahan ng music industry sa ating bansa. Isa sa mga ito ay ang pagpapatupad ng Executive Order No. 255 of 1987 kung saan ang mga radio station sa bansa na may musical formats ay magpapatugtog ng apat na Filipino music kada oras. Gayon din ang batas na gawing National Week for Young Artists ang huling linggo ng buwan ng Nobyembre base na rin sa Proclamation No. 1173 Series of 1973. Samantala, idineklara ni Presidente Benigno S. Aquino III na ang huling linggo ng buwan ng Hulyo kada buwan ay gawing linggo ng musikang Pilipino. Samahan pa kaming alamin ang mga programa ng Organisasyon ng Pilipinong Mang-aawit kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Ellery Husay at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
And we are back, mga kaibigan. Thank you very much, Miss Ellery Husay. At at this point, gusto ko rin i-acknowledge ang buong team APRUB. Alam po ninyo, kami lang nakikita nyo dito, pero meron kami isang batalyon na nasa likod namin dito, including our cameramen, mga gwapo namin mga cameramen na pwede rin mag-on-cam sa sobrang kagwapuhan at ang ating mga tao po dyan sa control room, including of course and headed by our director Ed Tinasa. Okay, bakit ko sila in-acknowledge? Kasi ang ating i-acknowledge for tonight ay pwede nating sabihin na unsung heroes kasi sila yung nagtataguyod ng ating kultura, the living, breathing thing that is called our culture in the musical aspect. Ang ating pong kasama ngayon ay si Miss Dina Remolacio, ang Executive Director ng OPM or Organisasyon ng Pilipinong Mang-aawit. Magandang gabi sa iyo, ma'am.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat at lahat ng nanonood ng APRUB.
Ayan, okay. Alam niyo po bang busy-busy si ma'am pero pinagbigyan tayo kasi kinakailangan nating ibigay sa ating publiko yung kaalaman at saka yung mga serbisyo ipinagkakaloob ng OPM.
Yes.
Okay. In a nutshell, what is OPM?
Well, OPM is the leading organization of professional Filipino singers. Lahat po ng mga miyembro ng OPM ay puro mga singers na nakikita nyo sa bars, nakikita nyo sa hotel, nakikita nyo sa TV, at sa kung saan-saan pang multimedia, concert halls.
Sa mga concert halls.
Sila po, basta professional singer, Those people are our members.
Okay, when we say professional, what exactly does it mean kapag OPM ang pinag-uusapan?
Okay. That means a part of your income is derived from singing.
Ayun, ibig sabihin, you are being paid for exercising your craft or practicing your craft.
Yes. Passion.
Yes, passion.
Yes.
Pero hindi lang ito kasi basta musika. Pilipinong mang-aawit.
Yes.
Okay. So, ibig sabihin ba nito, mga Pilipino lang ang kinakanta?
Hindi naman kailangang Pilipino lang ang kinakanta, hindi rin pwede naman hong Hiligaynon <laughs> ang kantahin.
<laughs> Okay. <laughs> Correct?
They can also sing French, they can also sing Tagalog or English as long as it is composed, it is interpreted, and it is sung by a Filipino.
Ayun, okay. Sa marami sa ating mga kabataan ngayon, parang lang hindi ko sinasabing tama ako, pero parang ang alam lang nila yung tinatawag na pop genre, yung mga uso.
Yes.
Pero ang OPM is much bigger than just the pop genre.
Of course, of course.
Okay.
Marami hong genres ang OPM. Meron ho tayong rock, meron ethnic, meron tayong indigenous OPM music, at of course, ang kundiman ho na medyo nakakalimutan na nga natin ngayon because of the current generation that we have.
Mhm. Aha. Yes. Right. Doon sa mga hindi nakakaalam ha, eto galing to sa lola ko, hindi to sa akin galing ha. Ang kundiman po, <clears throat> excuse me, ay ang ating mga love songs. It's about,
Usually, yes.
yes.
Pangharana po kasi talaga ang kundiman.
Nako yan, ipapaliwanag mo yung ano daw yung harana, hindi na nila alam yung harana.
<laughs>
<laughs> Ano yung harana, ma'am?
Well,
Yung anong tawag doon?
it's a serenade.
Naliligaw. Oo, yon.
It's a song of a serenade for usually you offer that to a loved one or when you're wooing someone, that's what you do, harana, or expressing love for someone that you wanted so bad, <laughs> you use harana.
Right. Yes. Or you're expressing, yes. Yes. Right. <laughs> Hoy, pero hindi lang for a person na ang harana o ang kundiman ay para din sa ating bansang Pilipinas.
Yes, of course, of course. It can